Hello mga kalendii! And welcome back to my YouTube channel! And for today's video mga kalendii, tayo ay nag-crave sa tilapia. Kakapanood to ng mga videos, movies, on YouTube, Facebook, and pati na rin sa TikTok. Kaya ang craving natin, ating gagawin. Kaya for today's vlog, tara mga kalendii, samahan ninyo akong lutuin itong kinikrave natin na tilapia. Ayan, natapos ko na siyang linisin and for now, lalagyan na natin siya ng asin para syempre magkalasa pag pinirito na siya. And by the way mga kalendii, hindi lang natin to basta piprituhin dahil lalagyan natin to ng sauce, which is sauce pa lang, ulam na. So let's start! Ang tilapia atin nang simulang prituhin. Mmm, amoy pa lang, ang sarap na. Amoy pa lang, nakakagutom na. At mukhang luto na nga ang kabilang side. Kaya baliktarin na ang ating tilapia. At kung napapansin ninyo, maitim ang mantika dahil gumamit tayo dito ng used oil. Alam niyo na, tipid-tipid. At ito na nga, I was thinking kung anong masarap na sauce para sa tilapia. Sweet and sour, gravy, or toyo mansi. Hmm, ano kaya? And tada! Ayan, atin na siyang gagataan. And pak! Nakaredy na ang gulay. Bongga, diba? Iniisip ko pa lang, nakahanda na. And ayan, tapos na tayo magprito ng tatlong tilapia ang aking kinikrave. So for now, let's start our ginataang tilapia. Siyempre, mag-uumpisa tayo sa mga aromatics at gulay na ating gagamitin. And of course, hindi siyempre mawawala ang ating gata. Simulan natin sa paglagay ng mantika. Of course, papainitin muna bago ilagay ang ating igigisa. Unahin natin ang luya. Mix, mix, mix. Antayin lang natin hanggang lumabas ang kanyang aroma. Mmm, ang bango talaga.
Sunod natin ilalagay syempre pagkatapos ay ang bawang. Isa talaga to sa mga gusto kong amoy pagka nagigisa, yung amoy ng ginisang bawang. Ang lakas makamayaman, kala mo palaging masarap ang ulam. At sunod na nga natin ilalagay ay ang sibuyas. Sibuyas pangpawala ng malas. Echos. Sibuyas pampawala ng langsa, hindi ng malas. Of course, syempre hindi ito pwedeng mawala sa mga lutuing ginigisa. Nakakaiyak pero pampasarap. Hmm, daming hugot! And it's mekos-mekos time! I-mix-mix lang natin siya hanggang maluto na ang ating mga aromatics. Hanggang maging translucent ang sibuyas at tuluyan ng maluto ang mga ginigisa. And once okay na ang ating mga ginigisa, it's time para sa ating main ingredients. Wow, main ingredients. Ang mama ni Coco Martin. Coco Mama! Etchos lang. Ayan, ilalagay na natin ang ating gata. Ayan. So, pwede kayong gumamit ng mga gata galing sa nyog. Pero ako kasi para mas madali, eto na lang si Coco Mama ang ginamit ko. So, Coco Mama, baka naman, alam mo na. Next is, dadagdagan na natin siya ng ating mga pampalasa. Simulan natin sa paglagay ng paminta. Of course, ang asawa ng paminta, ang asin. Ayan, tak, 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 tak. At hindi rin mawawala ang ating magic. Ayan, ang ating magic sarap. Siyempre, pang pa-enhance ng linamnam. Of course, hindi na rin nawawala dyan ang ating liquid seasoning. Kung nakukulangan kayo sa sauce or sabaw ng ating gata, ayan, maaari kayong magdagdag ng tubig. Once ready na siya or luto na siya, ilagay na natin ang ating petchay. Ang petchay ni ate mo, ang petchay ni Kalendii. O, diba? Buong buo, panalo. Bukod sa petchay, maaari din kayo maglagay ng iba pang gulay katulad na ng talong, sitaw, at kung ano pa. Nakadepende sa inyo. But dahil tayo nga ay vegetarian, I mean budgetarian, ayan, kaya petchay lang yung aking nilagay. And then mix, mix, mix. Antay lang natin para maluto ang ating petchay. At pagluto na ang ating petchay, syempre, ready na ang ating mga tilapia para mag-swimming. Ilagay na ang ating tilapia sa ating ginataan para kumapit yung lasa ng gata sa mismong tilapia. And by the way mga kalendii, optional din ang paglalagay ng sili. So since tayo po ay hindi naman talaga fan ng pagkain na maaanghang, hindi ko na siya nilagyan ng sili. But it's up to you kung gusto niyo lagyan ng siling labuyo or siling haba.
Bukod sa pagsiswimming, paliguan din natin ang ating tilapia. Ayan, para talagang tuloy ang kumapit ang gata. O, diba? Nagpakahirap ang syunga. Kutsara lang kasi ang gamit. Tiis ganda. Try mo kayang kumuha ng sandok para mas bongga. But anyways, ayan, paliguan lang ng paliguan, buhusan ng buhusan, hanggang tuloy ang kumapit, kumapit ng kumapit ang linamnam ng ating gata. Kayo ba mga kalendii, ano pa bang mga gusto nyo or trip ninyong ulam? Yung talaga nag-crave kayo. Ayan, comment down para sa susunod ay naman yung ating lulutuin. Ang hirap, no? Diba? Ikaw na yung nagluluto, ikaw na yung bibidyo, at ikaw pa rin yung nagsasalita. Tiis ganda talaga. Hmm, malapit na maluto ang ating ginataang tilapia. At ito na nga, kumikibot na, kumukulo na. Presenting ang ating ulam for today, ang ating craving, ang ginataang tilapia! And what are we waiting for? Luto na ang ating ulam, kaya sandukan na! Ang piniritong tilapia, nagkaroon ng gata, and now, version ni Kalendii ng ginataang tilapia. I'm so excited! Takam na takam na ako. Gutom na gutom na ako. At kain na kain na ako. Kaya mga Kalendii, tara, magmukbang na tayo! At ito na nga, simulan na natin ang ating pagmumukbang. So mga Kalendii, minasan, itadakimasu! Uy, bakit naging Japan-Japan? Pinoy ulam yan. Tara na, magsikain na tayo. Hmm, sarap talaga ng ginataang tilapia. So for sure, itong one cup of rice, magiging two or three cups of rice yan. Plus, dagdagan pa ng isang masarap na inumin, yung malamig na Sprite. Hmm, bongga! Ayan, nagkamay na ako para damang-dama ko yung pagkain ng ginataang tilapia. Wala nang arte-arte to, baka matinik ka pa, di ba? Sa panahon ngayon, ang sarap talagang kumain. Kaya ito, tara, samahan ninyo ako. Kain lang ng kain. Mas mabuti pang kumain kaysa isipin mo yung mga problema, kaysa isipin mo siya. Uy, ba't may ganun? Well, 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 well. Hindi ko na siya iniisip kasi ang iniisip ko ngayon ay ang mabusog. Magpakabusog. Hoy Kalendii, hugot na naman.
And that's it for today's vlog mga kalendii. I hope na nag-enjoy po kayo. So everyone, please like and share this video and comment na rin para maganda ang ating bandingan. At sa mga hindi pa po nakasubscribe sa aking channel, please subscribe and don't forget to hit the notification bell para ma-notify ko kayo on my next vlog. So everyone mga kalendii, this is Eloy. Bye-bye!